Mini garden. At ang daming ibon dito ah. Yan isa sa mga libangan ko dito sa bahay. Grabing init ngayon, sobra. Tingnan niyo mga ateng oregano. Maganda po yung oregano. Sobrang init ng panahon ngayon. Tanggalin natin itong medyo natuto yung aking ano, tangkay ng aking halaman. Bahay daw ng duwende. Binili ko yan matagal na. Siguro mga 5 years na. Nahuli yung ano. <laughs> Nahuli yung nagtitinda ng puto. Nakapag-almusal na ako ngayon. Ayun o. Nakapag-ano na ako eh. Niintay-intay ko, ang tagal-tagal. Ngayon lang dumating. Pakita ko lang saglit tong aking konting libangan dito sa aking garden. Mini garden. Ito lang talaga yung aking garden ngayon dito sa bahay. May tumubong kalamansi. Ay, <laughs> kamatis pala. Sunod na lang ulit. Maya-maya na lang. Okay, sa susunod, aking iaano uli yan. Papakita sa inyo ang aking mini garden. Libangan ko lang dito. Hello, Winter! Naku, ang tagal ko na hindi napakita sa inyo si Winter. Why? Anyari? Bakit basa ka? Ha? Eh? <laughs> Bakit basa ka? Ito, oh. Medyo naglilinis ako dito sa aking garden. Ang ganda nito.